Tingnan mo. Oh. Oh, diba?
Ay, ano siya, no?
Pinakamamahal na mga Ayan. Wala itong bahay namin. Wala naman, nakakalungkot na. Iiwanan ko na to ngayon. Kasi lilipat na ako sa ano, bagong amo. Magpaano ako, magpanikosiya. Yan po. Ang garden ko, nakakaawa. Ayan, nagdilig ako kasi dry yung ano, yung mga tanim ko. Ayan, no. Sana makasurvive siya. Ayan, kamote ko, oh, natubo na. Ayan, oh, nabuhi siya, oh. Kulangan sa tubig. Ayan. Kawawa yung tanim ko. Sana yung makasurvive tong kamote at saka tanglad. Pero itong ano, malabo maka-survive tong kamatis ko at saka bell pepper. Ang lalaki pa naman. Sayang. Yung aloe vera ko, oh. Bagong tanom lang pero buhay na siya. Tapos ito, yan. Ayan, nagdilig ako ngayong araw kasi kawawa na yung mga tanim. Tuyong-tuyo na. Ayan ang bahay ng alaga ko. Tahimik. Ang basura. Ano na, isang linggo pa, silang nakaraang linggo pa yan, di pa kinuha ang mga basura, oh. Tambakan na. Ayan. Ito yung bahay na nakakalungkot, iiwanan na ngayon. Ika 40 days na ng alaga ko sa Sabado. Ayan, nandiyan na yung anak niyang babae. Dumating kasi kukunin na yung mga box ko ngayong ano, ngayong araw. Hinintay ko yung tao, hindi pa dumating. Ayan. Nakakalungkot na bahay na. Tahimik. Yan po. Ayan. Tahimik. Ayan. Ayan. Tapos yung kwarto ko.
Ayan. Ayo, iwanan ko na tong bahay. Nakakalungkot man pero kailangan tanggapin. Wala tayong magawa. Iniwanan ako ng alaga ko.